Papayag ba kayo na meron ulit Duterte Duterte sa 2028? <laughs> Mukhang malalim-lalim yan na pangarap ng mga Duterteñans eh. Pero anyway, ito yung balita. Yan. Duterte Duterte in 2028 election, possible. Sabi ho yan ng Publicus Asia Incorporation na ang founder ho and political strategist ay si Malutiktik. <laughs> Malutikiya pala yung political strategist na. <laughs> Ito kasi guys, naalala ko lang, pakita ko lang sa inyo ah. Yan. Nakita niyo yung picture na yan. Hala, grabe. Nagreklamo si Lola mo, si Malutikiya, nagreklamo kasi <laughs> sa lahat ba naman ng mga DDS dyan, siya lang yung may mukhang binabo. <laughs> Yung ilong talaga. <laughs> Tingnan nyo guys yung ilong niya dyan. Tapos, nagreklamo siya at irereklamo niya guys kung sino yung nag-post niya. No? Hindi ko sinasabing pangit si Malutikiya. <laughs> Hindi ko sinasabi. Nagreklamo kasi siya kasi sinabihan siyang pangit. Kaya <laughs> kakasuhan niya ata, kinasuhan niya ata yung nag-edit ng <laughs> picture na yun. Pikon din kasi medyo itong si Malutikiya. Pero hindi ko sinasabing pangit siya ha. Baka mamaya makasuhan din ako. <laughs> Hindi ko sinasabing pangit siya. Pero bakit, sino ba naman kasi <laughs> nag-edit niyan? Nag-edit ng picture na yan. To the point na sa lahat ng mga DDS, <laughs> bakit yung mukha niya lang yung may mukhang baboy? <laughs> Anyway, natawa lang ako. Binalikan ko lang yung pangyayaring yan. So anyway, political strategist daw ho itong si Malutikiya. Political strategist nga ba? Kasi guys, para sa akin, when we say political strategist, napaka dapat realistic, di ba? Binabalanse ang bawat sitwasyon at hindi ho pinipilit ang kanyang paniniwala. Yun ho yung pagkakaintindi ko as a political strategist. Tingnan nyo si Llamas, kahit dilawan yan, balanse ho yung kanyang nilalabas sa kanyang bibig. Yung kahit kala mo walang sense, pero may sense talaga. So, parang nga sa akin, much better na makinig ako dito kay Llamas kaysa dito kay Malutikiya. Pasensya na Malutikiya, pero much better para sa akin na pakinggan itong si Ronald Llamas. Kahit dilawan siya, nagiging fair ang ano niya, ang komento niya sa bawat bagay. Kaya yun yung nagustuhan ko dito kay Ronald Llamas, kahit isa akong maka-BBM na tao, 'di ba? Nagustuhan ko siya kasi napaka-fair at walang biases ang kanyang mga sinasabi. Walang mga lapses ba? Unlike dito kay Malutikiya na pinipilit kahit hindi naman kapilit-pilit. Tulad nito, Duterte Duterte in 2028 election, possible. Siya mismo yung nagpakalap niyan. So ngayon, okay, pag-usapan natin to, Duterte Duterte tandem in 2028.
Publicus Asia Incorporation founder, CEO, and political strategist Malou Tiquia thinks that a Duterte-Duterte tandem in the 2028 general election is possible. Yes, may posibilidad. Pero ang tanong, may posibilidad bang manalo? So mamaya pag-uusapan natin yan kasi di ko pa naman nakikita ang future kung mananalo yung dalawang yan, di ba? So, balansehin na lang natin ang ating mga opinion at ang ating mga analysis. So, amid the political noise engulfing the former President Rodrigo Roa Duterte and her daughter, Vice President and Department of Education Secretary Sara Duterte, the Dutertes are currently hogging headlines with Vice President Sara a potential presidentiable in the next poll. So, battling the controversy surrounding her confidential funds as talks of an alleged plot to impeach her from the office are wildly swirling across the political landscape. So, bakit nga ba yan nasabi ni Malou Tiquia? Ito kasi yun, guys. Yan. Sinabi din kasi mismo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magkababuyan tayo. Rody Duterte eyes VP run if Sara gets impeached. So nasabi na yan na may possibility na tumakbo siya bilang vice presidente or senator if ever man ho ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. So, ang tanong dito, sino nga ba yung magpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte? Ang sinasala nila ay ang ating administrasyong Bongbong Marcos at itong si House Speaker Martin Romualdez. So kapag daw pina-impeach ni House Speaker Martin Romualdez, kahit hindi naman si Martin ang nagpakalap nito, kahit yung grupo naman ng Makabayan Bloc, grupo nila France Castro, ang dinidiin nila ay si House Speaker Martin Romualdez. So kapag pina-impeach daw ho si VP Inday, tatakbo bilang VP itong si Rodrigo Roa Duterte. So doon ho yan nakuha ni Malou Tiquia itong Duterte-Duterte tandem. So ngayon, pag-usapan natin, Mima, there's a possibility ba na tumakbo yung dalawang yan? Of course! Meron kasi nasa democratic country tayo na kung saan meron silang free will. Meron, alam nyo, may press freedom tayo. Pwede nilang ilabas ang kanilang saloobin sa paraang gusto nila. So, if yun ho yung heartbeat ni Digong na tumakbo bilang VP, wala namang magagawa tayo kasi wala din naman sa batas ng presidente ay hindi na pwedeng tumakbo bilang VP. So, kung itong si Inday tatakbo bilang presidente, there's nothing wrong with that. Eh di ilahad mo yung sarili and then tumakbo ka. Kahit yung sabi ng tatay mo daw ay ayaw daw kang tumakbo bilang presidente. Ibigay na lang daw yan kay Martin, di ba? Yan yung sabi ng tatay mo. So anyway, kung tumakbo man tong dalawang to, guys, unang isaalang-alang nyo na lang ang bansang Pilipinas. Imagine, sagad ho sa confidential funds.
Sa usaping West Philippine Sea, guys, gusto nyo wala na tayong isdang makuha sa West Philippine Sea? Gusto nyo ba nga at ang West Philippine Sea ay Ayungin Shoal ay ibigay na lamang ho sa mga Chinese? Gusto nyo ba yon? Gusto nyo ba na binubuli tayo ng mga taga-ibang bansa, especially nitong mga Chinese na to? Gusto nyo ba yon? Gusto nyo din ba na pinapasakamay nila ang power, pinapasakamay nila ang batas? Kung sino yung gusto nilang ipakulong, ipapakulong nila. Gusto nyo ba yon? Diba? EDCA, ayaw din nila nun. So, guys, before kung tumakbo man to, isaalang-alang nyo na lang ang future. Kung hindi man future, guys, yung mismong mukha ng Pilipinas. Kasi if manalo man to, tong dalawang to, yung mga nasimulan ni dating pa, dati, yung mga nasimulan ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, if ever man mag-step down na siya sa pagiging presidente, lahat yun mababaliwala, guys. Lahat yun masasayang, guys. If ever man hong mag-step down si Pangulong PBBM as a president, kung ang maging susunod na presidente ay hindi ho align sa kanyang mga paniniwala, ay wala, guys, walang patutunguhan ng bansang Pilipinas. Magiging bulok ulit ang ating sistema kung iboboto niyo ulit itong Duterte Duterte. Kasi ito, guys, yung nginungaw-ngaw ni Digong, if ano, kasi napapansin ko sa kanya, yung kanyang nightmare is mawalan ng power. If mawalan ho ng power si VP Inday, madaming mga eksenang mangyayari dyan, guys. Kaya patuloy niya, ngayon pa lang ha, political survival nila is manira. Sinisiraan nila ang kampo ni Pangulong PBBM, especially dito ni House Speaker Martin Romualdez, kasi si Romualdez daw ho ang kanilang natutunugan na tatakbo bilang presidente. Ngayon pa lamang ho, sinisiraan na nila. So, tumakbo kang presidente, wala kang makukuha ang boto sa amin sa Mindanao, hindi ka mananalo. Yan yung sabi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ako guys, wala namang masama kung mag-early campaign ka, pero wag naman yung negative. Diba? Ang layo pa ng eleksyon. Samantalang si House Speaker Martin Romualdez, ano yung sabi niya? Trabaho muna ako kasi malayo pa naman yung eleksyon. Hindi ko iniisip yan. 'Di ba? Kasi sabi nga ni House Speaker Martin Romualdez, niluklok ako ng taong bayan dito, so gagawin ko yung trabaho ko, yung gampanin ko para ho pagsilbihan yung mamamayang Pilipino. Did you really get my point, guys? 'Di ba? Nakakaloka kasi itong Duterte na to, itong tandem nila to, siguro magki-click to, pero hindi ko sure na mananalo to. Kasi doon pa lang guys sa usaping pera, sabi nila makabayan daw. Meron mo makabayan na naglilingkod lang para sa confidential funds? Hindi lang yan guys yung naging issue nila. Ang dami pa. So, although may good side naman sila, kasi hindi naman talaga lahat ng mga tao ay perpekto, pero mostly guys, napansin ko sa kanilang pag-uugali is hindi maganda. May mga biases sila at beside, hindi ko din gusto yung pamamalakad nila, the way na i-treat nila yung ating mga mangingisda, Yung ibang mga kababayan natin Pilipino, 'di ba? Yung mga paniniwala nila. Kasi imagine, presidente ka. Tapos ang tapang-tapang mo sa mamamayang Pilipino, pero pagdating sa ibang bansa, himod puwet ka. Tama ba yun? 'Di ba? So, Malou Tiquia, itong sinasabi mong Duterte Duterte tandem, malabo para sa akin. So, kayo guys, ano sa tingin nyo? So, yun lamang ho guys. It's me again, si Mima Alicia nyo. Nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.